So sa inyo ni kadaghan, no? Nga luya. Grabe kadaghan. 100 pesos ra. Grabe. Grabe, mura na kag mamalaye.
Pero kung mopalit ka sa supermarket, ang imuhang 30 pesos nga luya pastang gamaya. Grabe pod makatubo ning ubang mga negosyante na nagakumpra og luya. Ang luoy ang kanang mga nagtanom kay kumprahon rag barato nya ibaligya og mahal kaayo. Grabe. Ang mga farmer taon, grabe antos-antos, paliton rag barato nya ibaligya og mahal kaayo sa mga tindahan, merkado, palengke. Gamay ra kaayo, grabe pa kamahal.
So nata karon diriya sa may Barangay Tupas, Maragusan, Davao de Oro. Ang kilo sa ilahang luya diriya is tag 55 na lang kung diri nimo paliton. 10 pesos lang ni kung didto pa ka dito sa bukid, oh, dito banda, dito ka sa bukid. Unya, ikaw ang magtanom, 10 pesos. Pero diriya bitaw kanang dili walay halong joke. Kung diriya nimo ni paliton sa ilaha directly is 55 ang kilo sa luya. Kabalo mo tagpila na kilo na ron sa luya sa mga palengke, especially sa mga city. Siguro moabot na ni og tag 130, 150 pang uban. Grabing mahala na ron sa luya. Pero diriya tag 55 lang diriya sa may Maragusan, Davao de Oro.
Tupas.
Layo-layo pa ni Barangay Tupas ni siya. O halimbawa nga makalabay mo ni nga kalsada. Kini nga kalsada paingon ni siya og New Bataan ito. And then diri nga side paingon ni siya og Maragusan. Ang una nito muna na ang sentro sa Maragusan. So if ever nga nangita mo og mukumpra og kanang kumprahan nga barato na luya, well, Dire, adi po kukontakon niya kay mo ko na maligya aning luya.
Kontakon lang ka.
Nipalit lang ko og luya. <laughs> Ang kontakon nimo ni sila.
Ah, sila na yun.
Sila ang mga isa na gano sila, madam. Oh.
Nya hangyoon pa gyud kol, no.
Unya ang uban nga mo kumpra hangyoon pa jud, oh. Gusto mo itamparos ning luya sa inyo.
Ya, ang pagtanaw mo na kol, di pa gyud lalim.
Oh. Kay balo ba mo ang pagtanom sa luya di pa jud na lalim, unya ampingan pa. So unta kamo nga mamalitay makasabot mo ba di kay kanang lubos-lubos
O kumprahon yung 55, huy mo ag 65.
Oh. Kung if ever gani nga mo hangyo mo nga boss, kuha na lang na. Ah, 60 na lang na from so kana pwede na nga hangyo no. Kasabot ka wala. Yun ni kadaghan, no. Nga luya. Grabe kadaghan. 100 pesos ra. Grabe. Grabe, mura na kag mamalaye. Mamalaye og lima ka buok asawa, oh. Para lutoon. <laughs> Katawa sila. Grabe daghana, oh.